Hello po sa inyong lahat, may mga talatang na naman po tayong pag-aaralan dito pinatutunayan na mahal tayo ng dakilang Diyos, ngunit bakit kadalasan kapag may mga pagsubok sa buhay, madalas naiisip ng tao pinabayaan ako ng Diyos, din ako mahal ng dakilang Diyos. Kaya madalas ito ang tanong ng ilang ating mga kababayan. Mahal ba ako ng Diyos? Ang katanungan kung mahal ba talaga ng Diyos ang bawat isa sa atin ay isang pangkaraniwang tanong. Sanhi na rin marahil ng nararamdaman at nararanasan nating limitado at may kondisyong pagmamahal mula sa mga taong nakapaligid sa atin, kaya't hindi natin madaling maunawaan na kaya tayong mahalin ng Diyos. Alam natin ang ating mga kamalian. Alam nating ang Diyos ay perpekto at walang kasalanan, habang tayo naman ay hindi ganon. Iyan marahil ang dahilan para isipin natin kung bakit ang Diyos na walang hanggan at banal ay mag-uukol ng pagmamahal sa ating mga makasalanan. Makikita sa dakilang katotohanan ng Ebanghelyo na tayo ay mahal ng Diyos. Ang banal na kasulatan ay palaging nagpapaalala ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang sangkatauhan ay nilikha ng Diyos ayon sa kanyang sariling wangis at maingat niya itong ginawa. Pagkatapos, ginawa ng Panginoong Yahweh ang tao, mula sa alabok, hinangahan niya sa ilong, at nagkaroon ito ng buhay. Tuldok-tuldok. Kaya't pinatulog ng Panginoong Yahweh ang tao. Samantalang nahihimbing, kinuha niya ang isang tadyang at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyon ay ginawa niyang isang babae at dinala niya ito sa lalaki. Genesis Kapitulo two versikulo siyete, twenty-one hanggang twenty-one. Makikita natin dito ang malalim na relasyon sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Nilikha ng Diyos ang lahat ng nilalang sa pamamagitan ng kanyang salita, samantalang nag-ukol siya ng panahon nang likhain niya ang lalaki at babae. At ibinigay ng Diyos sa tao ang pamamahala sa buong daigdig, Genesis Kapitulo uno versikulo twenty-eight. Siya ay tuwirang nakipag-ugnayan kay Eva at Adan. Nang sila'y magkasala ay pinagtaguan nila ang Diyos nang marinig nilang siya ay dumarating at naglalakad sa hardin, Genesis Kapitulo tres versikulo eight. Normal sa tao ang makipag-ugnayan at makipag-usap sa Diyos, ngunit abnormal sa kanya na pagtaguan niya ang Diyos. Nasira ang kaugnayan ng tao sa Diyos nang siya ay magkasala. Ngunit ang pag-ibig niya ay hindi nagbago. Matapos ipahayag ng Diyos ang sumpa sa mag-asawang nagkasala, makikita natin sa banal na kasulatan ang larawan ng Diyos na puspos ng pag-ibig. Siya ay kaagad na gumawa ng solusyon, ang mag-asawa'y iginawa niya ng mga damit na yari sa balat ng hayop.
Pagkatapos sinabi ng Panginoong Yahweh, katulad na natin ngayon ang tao, sapagkat alam na niya ang mabuti at masama. Baka pumitas siya at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay at hindi na siya mamatay. Kaya pinalayas niya sa halamanan ng Eden ang tao upang magbungkal ng lupang kanyang pinagmulan, Genesis Kapitulo tres versikulo twenty-one hanggang twenty-three. Ang ginawa ng Diyos ay hindi paghihiganti o parusa, kundi ito ay proteksyon sa kanila. Dinamitan ng Diyos sina Eva at Adan upang ikubli ang kanilang kahihiyan. Pinalayas sila sa halamanan ng Eden upang ingatan sila mula sa tiyak na pinsala. Ang ginawa ng Diyos ay bunga ng kanyang pag-ibig. At ang planong pagpapanumbalik ay nagsimulang ihayag ng Diyos, isang panukalang ginawa niya hindi pagkatapos magkasala ng tao, kundi bago palikhain ang sanlibutan, Unang Pedro Kapitulo uno versikulo twenty. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan na pinasya niyang likhain ito kahit na alam niya ang sakit na magiging dulot ng kanyang gagawing pagtubo sa atin. Maraming talata sa Biblia ang naglalarawan ng pag-ibig ng Diyos at makikita natin ang kadalisayan nito sa luma at bagong tipan. Mahusay na binigkas ni David at ng iba pang mga awit ang tungkol sa pag-ibig ng Diyos. Makikita ito sa mga awit Kapitulo one thirty-nine. Ang mga awit ni Solomon ay naglalarawan din ng kanyang dakilang pag-ibig. At maging sa kasaysayan ng Israel ay makikita ang katibayan ng pag-ibig ng Diyos, sapagkat iniingatan niya maging ang mga nalabi at nakikiusap siya sa kanyang bayan na sumunod sa kanya upang mabuhay. Makatarungan ang Diyos, ngunit siya rin naman ay mahabagin. Siya ay mapagmahal, mapanibughuan sa kanyang bayan, at laging naghahangad na manumbalik ang kaugnayan nito sa kanya. Kapag titingnan natin ang lumang tipan, akalain natin na ang bayan o bansa lamang ang mahal ng Diyos at hindi ang individual. Ngunit kung matatandaan natin, sina Ruth, Agar, David, Abraham, Moises, at Jeremias ay pawang mga individual na sinamahan at inibig ng Diyos. At ang pag-ibig na ito ay higit na nahayag sa buhay ng Panginoong Hesus. Inilagay ng Diyos ang kanyang sarili sa katawang tao upang tubusin tayo, tingnan ang Filipos Kapitulo dos versikulo singko hanggang onse. Dumating siya sa ating mundo bilang sanggol, isinilang ng isang simpleng pamilya sa abang paraan, ginugol niya ang unang gabi sa mundo sa sabsaban. Si Jesus ay lumaki kagaya ng isang pangkaraniwang bata. Sa panahon ng kanyang ministeryo ay palagi niyang kapiling ang mga itinakwil o pinagkaaitan ng lipunan.
Humihinto siya upang gamutin ang may sakit at pakinggan ang mga tao. Pinagpala niya ang mga bata at tinuruan niya tayo tungkol sa pag-ibig ng Diyos. Nakatala sa Lucas Kapitulo trese versikulo trenta y kuwatro na si Jesus ay sumigaw, "Jerusalem, Jerusalem! Pinatay mo ang mga propeta at binabato ang mga isinusugo sa iyo. Ilang beses kong sinikap na kupkupan ang iyong mga anak gaya ng pag-aaruga ng isang inahin sa kanyang mga sisiyo, ngunit ayaw mo." Ito ay pangungusap ng puso ng Diyos na naghahangad na ang mga tao ay manumbalik sa Kanya. Hinihintay tayo ng Diyos, hindi upang parusahan kundi upang ibigin. Ang pinakadakilang paglalarawan ng pag-ibig ng Diyos marahil ay ang pagsinta ni Jesus nang siya ay mapako sa krus. Ipinapaalala sa atin ni Pablo na, sapagkat noong tayo'y mahihina pa, namatay si Kristo sa takdang panahon para sa makasalanan. Mahirap mangyaring ialay ni Newman ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid, kahit may maaaring manggahas gumawa nito alang-alang sa isang taong mabuti. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa, Roma Kapitulo singko versikulo sais hanggang otso. Ang ginawa ni Jesus sa krus ay malinaw, at walang pagkakamaling kapahayagan ng pag-ibig. Walang kondisyon ang pag-ibig na ito dahil namatay si Kristo para sa atin noong tayo ay nasa malubhang kalagayan pa ng ating pagkakasala. Noong una'y mga patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Subalit napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob, Efeso Kapitulo dos versikulo uno, kuwatro hanggang singko. Naging posible ang buhay na ganap at kasiya siya dahil sa kaligtasang ito. Dumarating ang magnanakaw para lamang magnakaw, pumatay, at manira. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos, Juan Kapitulo diyes versikulo diyes. Hindi madamo ang Diyos. Nais pa nga niyang ipadama ng higit ang kanyang pag-ibig sa atin. Kaya nga, wala nang kahatulang parusa sa mga taong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Sa pamamagitan ng kautusan ng Espiritong nagbibigay buhay dahil sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, pinalaya na ako mula sa kautusan ng kasalanan at kamatayan, Roma Kapitulo otso versikulo uno hanggang dos. Alalahanin nating si Pablo ay dating kaaway ni Kristo. Maalab niyang inusig ang mga Kristiyano noon. Nabubuhay siya sa pagsunod sa kautusan sa halip na sa pagkaunawa sa pag-ibig ng Diyos. Marahil ay inakala ni Pablo na kahit na mapagmahal ang Diyos, hindi siya iibigin nito kung hindi niya susundin ang kautusan ni Moises.
Ngunit, nasumpungan niya ang kagandahang loob at pag-ibig ng Diyos kay Kristo at ito ay kanyang tinanggap. Isa sa mga dakilang pahayag niya tungkol sa pag-ibig ng Diyos ay ito, ano pa ang masasabi natin tungkol dito? Kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Kung ang sarili niyang anak ay hindi niya ipinagkait, sa halip ay ibinigay para sa ating lahat, hindi kaya niya ibibigay sa atin ang lahat ng bagay? Tuldok tuldok tuldok. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kaguluhan kaya, ang kapighatian, pag-uusig, pagkagutom, kahirapan, panganib, o kamatayan? Ayon sa nasusulat, dahil po sa inyo'y buong araw kaming pinapatay, turing nila sa amin ay mga tupang pangkatay. Hindi. Sa lahat ng mga ito, tayo'y siguradong magtatagumpay sa pamamagitan niya na nagmamahal sa atin. Sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap, ang kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Roma Kapitulo otso versikulo trenta y uno hanggang trenta y dos, trenta y singko hanggang trenta y nuwebe. Mahal ka ba ng Diyos? Ang simpleng sagot ay, oo. Mahal ka ng Diyos. Iyan ang katotohanan, kahit gaano pa kahirap paniwalaan. Narito ang iba pang mga talata sa Biblia tungkol sa pag-ibig ng Diyos sa iyo. Unang Juan Kapitulo kuwatro versikulo otso. Ang Diyos ay pag-ibig. Efeso Kapitulo singko versikulo uno hanggang dos, dahil kayo'y mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya. Mamuhay kayong puno ng pag-ibig tulad ni Kristo, dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, inialay niya ang kanyang buhay bilang mabangong alay at handog sa Diyos. Efeso Kapitulo singko versikulo twenty-five hanggang twenty-seven, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa na gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para sa iglesia upang ialay ito sa Diyos, matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang ang iglesia ay maiharap niya sa kanyang sarili bilang isang maluwalhating iglesia na walang anumang dunges ni kulubot man upang ito ay maging banal at walang kapintasan. Juan Kapitulo kinse versikulo nuwebe hanggang onse, kung paanong inibig ako ng Ama, gayon din naman, iniibig ko kayo, manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig, tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang mapasanyo ang kagalakan ko at nang sa gayon, malubos ang inyong kagalakan.
Yan guys, patunay na mahal tayo ng dakilang Diyos, kaya pasuporta naman ako sa aking channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, share na din. Maraming salamat po, God bless you all.